Paggabi, wala na mga nagtitinda dito or nag-aalok ng mga documents.
España Boulevard, kilala as a major thoroughfare. Ito din ay significant historical and cultural landmark named after Spain. Dito rin matatagpuan itong iba't ibang universities at ito ay part din ng University Belt. Dito sa district ng Quiapo, Sampaloc and San Miguel. Tuwing gabi sa Manila. Gaano na ba ito ka-safe at gaano na kaliwanag? So nung unang part nito, naikot natin yung recto at ngayon naman isasama natin itong Lacson, España, Nicanor Reyes, Recto at Oroquieta. So tara!
Nandito na tayo ngayon sa Lacson, Sampaloc, Manila. So ito po yung part two. Pagtuloy natin sa gabi ng Manila. Sa daanan natin yung recto. Meron kasing nag-request na daanan din natin itong Lacson. Kasi marami pala tayong mga viewers dati na nagja-jogging dito. Itong gilid ng U S T kabayan, ito jogging area to pag gabi. Marami yan dito, kaganda naman ng lugar to kabayan. Tinatanong nila kung, kung maliwanag na ba dito. May mga ibang part dito na maliwanag na, nilagyan ng mga pailaw. Tulad nito, oh. Diba? Dati sa mga nagja-jogging dito, madilim yan. Ngayon nag-improve na ito, may mga lights din yan sa taas, oh. Kaya maliwanag na dito. Tsaka España, daanan natin. Nakakatakot kasi mag-jogging dito kapag sobrang dilim, di ba? O ito, maliwanag na yan, no? Hindi lahat may mga pailaw pala. May mga ilan dito na madilim pa. Pero pwede na. Kasi pag dito sa España naman, maliwanag lahat yan. Kakaliwa tayo ngayon dito. So ito yung bandang kanan kabayan, maliwanag na rin yan, no? Tapos merong bagong footbridge dito, pakonekto sa, ito parang part ng gusali ng U S T din to eh. O, di ba? O, ito na yung request nyo. Although may mga iba, portion dito na medyo madilim pa, no? Tapos dito sa ilalim ng footbridge, meron ditong police outpost. Sana ba yun? Ah, wala na yata. Ah, ito, ito, ito yung police outpost, oh. Pero mukhang sarado ngayon, no? Yan, yan sa ilalim ng kanyan. Harap ng gate ng U S T yun. O, di ba? Ang ganda mag-jogging dyan, no? May mga security pa, security pa dyan, nagbabantay. Ang problema lang dito sa España, alam nyo na, pag panahon ng bagyo, kung talaga nagiging kung ano ito, swimming pool. Parang uh, catch basin nga dito eh. Talagang bahayan dito, konting ulan lang, swimming pool agad. So simula dito, kakaliwa tayo ngayon papuntang Morayta, Nicanor Reyes. Pasal naman tayo, papunta tayo ng Recto.
Yan guys, so, di ba? Ang ganda, no? Liwanag. Hmm. So ito po yung Nicanor Reyes. So meron lang din mga ilang uh, basura dito tinatapon, no? Inaantay pa yung pag-collect ng basura. Yan, naging na garbage area. Dump site, tambakan. Ito po yung F E U School. Tapos pagkaliwa naman dyan, papuntang U E naman yan. Sa mga nagtatanong, no, itong Ever uh, Mall dito, sarado na yan, matagal na. Wala pang ipapalit pa yata dyan eh. Yan, oh, ito po yung F E U gate. Tapos dito maraming mga computer shop dati dyan, no? Pero nung umabot yung pandemic, marami nagsara dyan. Karamihan dyan mga kapihan, mga tea. Yan na lang yung mga marami dyan eh. Barber shop. Ito yung mga nauso yung mga kuwan kabayan, mga libro. Ito yung nagtitinda. And then yung mga documents, dito yan, pagawaan. Kilala nga as the Recto University. Paggabi, wala na mga nagtitinda dito, nag-aalok ng mga documents. Malinis na yan, no? Ang gandang tignan, maliwanag. Huwag lang talaga madilim. So dito kabayan, pagsapit ng gabi, marami na vendor sa mga pauwi na, ay, marami sa kabila. Parang nagiging ugbo to dito paggabi. Yung ugbo, maraming food bazaar. Dito lang yung problema paggabi. Talagang tinatapon ng basura. Itong mga basura kabayan, kapag tuloy yung pagtapon nila dyan, meron yung drainage yan, no? Na nakaklog dyan eh. Kaya pag uh, bagyo, baha talaga. Maghanda na kayo kabayan kasi panahon na ng tagulan ngayon. Grabe, nabutang tong bagyo dito. Kahit botan, di abutin eh. Kailangan meron kang bangka talaga.
Ito marami mga nakaparking dito na. Ewan ko lang kung daanan pa ng mga tao to. Pero kung eh, mapanghi talaga dito. Amoy uh, kung eh, etchas, ihi. Dahil meron mga vendors. Oh, wala akong nakikita ang police outpost dito eh. Anong sabi niyo kabayan? Comment down below nito sa ilalim. Grabe oh. So ito pala, hindi ko nabanggit sa inyo kabayan, na pagsapit ng gabi dito, nagiging dump site itong ilalim ng L R T. Dahil yung mga tao kabayan, hindi na nila inaantay yung pagdating ng truck. Di ba dapat pagdating ng truck sa kanila ilalabas yung basura. Dito ang nangyari, dito lang tinatambak. Minsan umaabot tayo ng dyan, parang bundok. Kabundok yung basura. Abangan nyo yung part three kabayan, dyan naman tayo sa kabila iikot. Yan, walang uh, police outpost dito sa ilalim. Puro mga kung ano to nakaparking. Kung nabutan ni Yorme ito, talagang magagalit yan, no? Kita mo naman, no? Gabundok, oh. Pero dito baba yan, dalawa tong entrance ng L R T Recto Station. Ang Oro Oroquieta kabayan, ito yung uh, slum area. Diyan, no? Ito, bago lang ito nasunugan, itong mga bahay dyan. Dati gawa sa light materials, ngayon sementado na. Halos naubos yung mga bahay dyan, nasunog. Tapos itong footbridge, nasira din yan. Bagong repair lang. So ganito ang sitwasyon dito pagdating ng gabi. Dami din mga nakaparking dyan, saka ito mga vendors. Sarap dito mag food trip, barbecue tapos alak. Kaliwa tayo dito, papunta natin ng Avenida. So ganun din dito kabayan na maliwanag na rin. Ah, di ba? Tingnan mo yun, no? Ganyan na yung kailangan natin sa recto, oh. Yung patikon ba, kaluluwa, makikita. <laughs> Yan, isa, isa kasi sa mga lugar to kabayan, pag sinabing Avenida, nakakatakot dumaan, di ba? Sobrang dilim. Ah, pag madilim, ginagawang tambayan niya ng mga tulongges. O, di ba? Kita mo na, umaga pa rin dito. Ganyan ang kaganda yun dito, oh.